Lalong bumibigat ang daloy ng trapiko tuwing gabi ngayong Christmas rush. Yan ang namonitor ng M M D A habang papalapit ang Pasko. Pero asahan na mas bibigat pa raw ito simula bukas dahil araw ng sahod at pagsisimula ng Simbang Gabi. Papaano na lang kaya ang ilan sa ating mga ka-A to Z na wala pang nabibiling pamasko? Si Ace Cruz may balitang A to Z.
Hindi na muna namili si Nanay Rochelle ng panregalo kahit na nagpunta sa mall higit isang linggo bago magpasko.
Saka muna. <laughs> Saka lang muna mamigay. Mahirap pumili. Traffic pa ngayon, ano, tsaka pag sa Baclaran kami, siksikan dun.
Ang call center agent naman na si Glenda, minabuting mag-check out na lang ng panregalo online.
Kasi pag bibili ka sa store, makikipagsiksikan ka pa, ganun lang din naman. Parang magti-take ka pa ng more time, tapos uuwi ka pa, pagod ka pa. So,
Yan daw ang paraan nila para makaiwas sa katakot-takot na traffic na ayon sa M M D A ay bibigat pa ng hanggang twenty percent partikular sa EDSA. Isa rin ito sa dahilan kung bakit hindi nila sinuspindi pa ang number coding scheme sa kabilayan ng two-day transport strike ng grupong Piston.
Ito po yung weekend na talagang dadagsa yung ating mga kababayan sa mga malls. Um, tsaka yung mamimili po ng panghanda dahil nga may sweldo, may bonus and all.
Sa pinakahuling monitoring ng M M D A, umaabot na sa higit four hundred nine thousand ang bilang ng mga sasakyang dumaraan sa EDSA. At ngayong Disyembre, mas bumibigat pa ang trapiko tuwing rush hour sa gabi.
May observation po kami na yung average speed ay bumabagal, particularly sa gabi, yung between five to nine P M. At medyo may volume pa po tayo ng mga sasakyan between ten hanggang mga eleven o'clock ng gabi. So, dahil po sa holiday rush.
Ganito ang karaniwang sitwasyon sa EDSA Mandaluyong tuwing rush hour. Bumper to bumper ang mga sakyan at nagkakaroon pa kalimitan ng bottleneck sa mga sakyan naman na palabas ng isang mall dito yan sa lugar. Kaya naman bukas ng gabi, December fifteen, inaasahang mas lalo pang bibigat ang daloy ng trapiko dahil itong Payday Friday bago magpasko. Tiniyak naman ng M M D A na full deployment na ang lahat ng kanilang tauhan para sa pagmamando ng daloy ng trapiko.
Mahigit dalawang libong personnel po ang naka-assign sa ating mga lansangan. Meron po tayong no leave, no absent policy sa ngayon. Um, no late din. So, uh, asahan po ninyo na yung ating pang mga enforcers will be on the ground hanggang twelve midnight.
Umapila rin ang M M D A sa mga motorista na pagplanuhan ang mga lakad habang papalapit ng Pasko.
Sa twenty-two, twenty-three, yan naman po yung uwian ng ating mga kababayan sa kanilang mga probinsya. So, planuhin din po mabuti ang pagbiyahe.
Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.